Abay, minessage niya ako doon at muli niyang pinaalala ang date naming dalawa. Nakipag-video call pa nga siya at hiyang-hiya na na may halong kilig ang itsura ko dahil nakapangbahay na ako noon. Pero syempre pumayag na ako nang sabihin niyang ituloy na namin ang date naming dalawa. Ang iniisip ko na lamang noon ay hindi rin naman ako basta bibigay sa pagpapakyut na ginagawa niya sa akin. Magpapakipot pa rin ako kung sakali man na magkatotoo ang nasa isip ko na liligawan niya rin ako noon.
Ah, yung babae na ayaw sa lalaki kasi playboy daw. Ah.
Sila.
Ah.
Tungkol sa inyong dalawa na mag-ex pala kayo.
Ah, okay.
Mukhang tanga kayo. Tinuring pa naman kita ng best friend ko.
Kaya pala ayaw niya kasi playboy daw.
May best friend ko na pinaplastic ang best friend niya.
Doon ka na.
Ira, ikaw ang unang nakaalam na may gusto ko kay Joey.